Tayo. Yan, three hundred lang. Ang dami dito.
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words.
What's up mga ka-lifestyle? Welcome back to my channel, Aron Life Style. Ngayon mga ka-lifestyle, punta tayo ng Chungli. Linggo ngayon, rest day. Magsisimba tayo mga ka-lifestyle. Simba tayo mga ka-lifestyle. Tara, samahan niyo ako mga ka-lifestyle. In time na tayo ng bus mga ka-lifestyle, seven oh three papuntang Chungli. Wala pa. In time na tayo mga thirty minutes papuntang Chungli. May bus na mga ka-lifestyle, mini bus papuntang Chungli. Sakay na tayo nito. seven oh three.
Sa Inti mga ka-lifestyle. Ulit naman yung ano, sarap ng kain. Eh, bago akong pumunta dito, hindi muna ako nag-ano, kumain para sulit yung kain doon sa ano, sa Mang Inasal.
Dami tinda, may mga tindang saging, kamote sa kabila. Ito, mga damit. Nandito lahat mga ka-lifestyle, yung bibilhin nyo, nandito lang sa Chungli, sa may simbahan. Simba muna tayo mga ka-lifestyle. So yun mga ka-lifestyle, tapos na tayo nagsimba. Gala na tayo mga ka-lifestyle, tingin-tingin tayo ng anong mabibili dito sa Chungli mga ka-lifestyle. Sunday ngayon, wala tayong pasok mamayang gabi. Para pagdating natin dun sa dorm, tulog na lang. Tara. Yan, mga ukay-ukay din yan mga ka-lifestyle. Yun, nakabili lang tayong isa mga ka-lifestyle, yung ano, yung itim Black Mamba jersey. Mura lang doon, tag three hundred lang doon. Nabilhan ko three thirty. Pero okay na rin. Yan, ikot-ikot lang tayo dito mga ka-lifestyle.
So mga ka-lifestyle, nakauwi na tayo. Nandito na tayo sa company. Dito na lang ako magsha-shoutout mga ka-lifestyle. Medyo hapon na talaga ako nakauwi. Gabi na mga ka-lifestyle. Eh, tingin-tingin lang ako doon sa Chungli. Eh, wala na rin ako nabili. Ano lang, yung jersey mga ka-lifestyle. So mga ka-lifestyle, salamat sa pagsama nyo sa akin sa Chungli. Magsha-shoutout na po tayo. Shoutout po nila ni Master Ian. Shoutout ni Nene Mel. Shoutout ni Precious Love Prado. Shoutout ni D J Dance Jammer T V. Mga vlogger po to, mga ka-lifestyle, support din natin to sila. Shoutout nila ni Ato, Rimar, Lindon, Michelle, Ana, Abra, Arloyd, Archie, Arian. Yan yung mga diehard supporter sa Aron Lifestyle. So mga ka-lifestyle, medyo antok na talaga ako mga ka-lifestyle.
Sobrang ano, pagod, wala pang tulog, puyat. So mga ka-lifestyle, maraming salamat po sa support nyo sa akin mga ka-lifestyle, sa Aron Lifestyle na channel ko po. Hanggang dito lang tayo mga ka-lifestyle. Naantok na po ako. See you next vlog. God bless you. Bye-bye.